Intindihin mo na mabuti. Sila lang ang gusto naming patumbahin. Hindi naman yung mga pulis, hindi naman yung mga taong bayan. Nadadamay lang sila. Apo, tulungan mo kami. Kung tutulungan mo kami, ibibigay ko sa'yo ang ugtaw. Ibabalik ko.
Hindi ko kayo kailangan tulungan para mabawi ko sa inyo ang ugtaw.
Baka mabago pa ang isip mo. Ganito, may ipapakita ako sa'yo. Halika. Halika.
Banggit natin.
Oh, Ricky! Teka lang. A- ano to? Ano to? Anong nangyari?
Eh, nagnakaw daw ng credit card.
Ha? Ricky, ano to? Totoo ba to?
Hindi kuya, eh, sabi ni Rain sa...
Sa dad ko po sana yung gagamitin namin na credit card, pero ayaw po maniwala ng manager.
Oh, ano nangyari?
Chief, iba ang pangalan nakalagay sa credit card. Halatang nakaw. Tsaka walang I D itong mga bata.
Yeah, ako na pala rito.
Sige, sir.
Daddy mo si Sir Julio?
Uh, Rain. Rain. Rain? Rain, naanghangan ka pa din? Kanina pa yung kinain natin ah. Uy!
Oh, tul tulungan niyo.
Rain! Kuya!
Dalhin dito, dalhin dito.
Yan na. Ang Isla Pangil ngayon, unti-unting namamatay. Dahil wala sa lugar ang ugtaw.
Iyong ipinangako na walang sino man dadampi sa yaman nating ubtaw. Dahil dito, magsisimula ang bagsik ng kapalaran!
Sinasabi na ako kayo.